Saan kayo bahay nun? Kanina pa ako paikot-ikot dito eh. Ano ba yan? Ano ba yan?
Boss, pasensya na. Eh, may kachat kasi ako eh, kaya hindi kita napansin eh.
Laki-laki mo, hindi mo ako nakita. Ang liit-liit na ng kalsada na to. Tapos nakasalamin ka pa. Eh di dapat malinaw ang mata mo.
Pasensya na talaga, boss. Hindi talaga kita napansin eh.
Ano ba gusto mo mangyari?
Wala naman, boss. Tsaka may hinahanap lang talaga ako eh. May kachat lang talaga ako kaya hindi talaga kita napansin eh. Kung naman masyado mainit, boss.
Pasalamat ka, may hinahanap akong bahay. Kundi baka binanatang kita dyan.
Pasensya na talaga, boss ha. Sorry, hindi talaga kita napansin eh. Meron talaga akong, may kachat lang talaga ako eh.
Sa sunod, titignan mo yan, dinadaanan mo, hindi yung tatanga-tanga ka ha.
Oh, sige, boss. Pasensya na talaga ha.
Nakater. Boy, may kilala ka bang Hazel Ponce?
Po? Hazel Ponce?
Oo.
Wala ho eh.
Eh, asawa ko yun eh. Sabi niya, dito siya nakatira eh.
Asawa mo? Hindi nga.
Hindi ka naniniwala?
Hindi nga po.
Salamat ka. Mabait pa ako ngayon. Kundi, tinamaan ka rin sa akin.
Parang kilala ko po siya eh. Doon po oh.
Ah, dun ba?
Oo po.
Kanina pa ako paikot-ikot dito. Ang dami ko tuloy ng mga nakasalubong ng mga tanga rito. Sige na, diyan ka na.
Sige po.
Hazel, my love. Nandiyan ka ba?
Ay, ikaw pala. Naku, sakto kakauwi lang ni Papa. Tuloy ka.
Salamat. Miss na miss na kita. Tagal natin di nagkita.
Oo, mukhang naligaw ka nga eh. Ang tagal mo makarating.
Kaya nga eh.
Teka, ipapakilala na kita kay Papa. Pa! Si Jay po, manliligaw ko.
Oh, anong ginagawa mo rito?
Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Teka, magkakilala po kayong dalawa?
Ako lang naman yung tatay ni Hazel.
Ah, tatay mo pala. Alam mo, sobrang bait niyan kanina.
Sobrang bait ah. Hindi mo ba alam anak ang ginawa sa akin niyang kanina yung nandun kami sa labas?
Pa, mabait naman po si Jay.
Ano mabait? Yung tarantadong yan? Kung lait-laitin ako niyan kanina sa labas? Tapos sasabihin mo mabait?
Oh. Eh, ano po ba kasing ginawa mo?
Naglalakad kasi ako kanina. Hinahanap ko yung bahay mo. Bigla akong binangga. Eh, hindi ko naman sinasadya pa eh.
Ano? Anong pa? Sira ba ulo mo? Yan sa itsura mo, mas mukhang matanda ka pa sa akin? Patawag mo sa akin?
Grabe naman po kayo makapagsalita. Marangal naman ang hanap buhay ko.
Tsaka pa, pogi naman po siya.
Ha? Hazel! Malabo na ba yung mata mo?
Grabe naman kayo makapagsalita.
Anong grabe? Tingnan nyo ang itsura ng dalawa. Kahit sino makakita sa inyo, pagkakamalan kayo mag-ama eh.
Pasensya na talaga sa nangyari kanina pa. Di ko naman ding akalain na kayo palang tatay ni Hazel.
Ngayon nalalaman mo na. Oh, magtutuloy ka pa rin umakit ng ligaw sa anak ko?
Siyempre naman po, eh mahal ko si Hazel eh.
Ang kapal ng mukha mo. Alam mo ba yon?
Ang sakit nyo naman magsalita.
Ano masakit magsalta? Ikaw ang masakit sa mata. Alam mo ba yon?
Grabe naman kayo makapanglait ng kapwa nyo, sir.
Hoy, hindi ako grabing manlait. Ako, mabuti akong tao. Hindi kagaya mo. Humingi na nga ako ng pasensya sa'yo kaganina. Tapos, ano pa sinabi mo sa akin?
Eh sir eh, halo-halo na kasi, pagod. Tsaka sa paghahanap ko ng bahay ni Hazel, kung ano-ano na pong pumapasok sa isip ko. Kaya po humingi ako ng tawad sa inyo.
Kung ako sa'yo, umalis ka na. Wala kang mapapala dito.
Grabe naman ho kayo. Pero ipaglalaban ko po ang pagmamahal ko kay Hazel. Yun lang po may papangako ko.
Hoy, lalaki, huwag ka nang mangako. Dahil kahit anong gawin mo, tutol ako sa paliligaw mo sa anak ko. Bago ka manligaw nga pala, tignan mo muna itsura mo ha. Hindi naman sa nang mamata ako ng tao. Tignan mo itsura mo. Mukha kang boksingerong hindi natitibi.
Huwag naman po sana kayong ganyan sa akin.
Pa, tama na po yan. Ako, pasensya ka na. Mainit lang talaga siguro yung ulo ni Papa ngayon. Baka pwedeng magkita tayo sa susunod.
O sige Hazel, pasensya na rin sa nangyari. Bawi na lang din ako.
Ingat ka.
Salamat.
Sa susunod, nak, tumingin ka naman ng mga maliligaw sa'yo. Huwag naman yung ganun.
Eh, Pa, mabait po kasi siya sa akin eh.
Ha? Ano mabait? Sa'yo. Pakikitungo niya sa'yo, mabait ang tingin ang pakikitungo niya sa'yo. Pero hindi mo ba alam? Grabe man lait yung taong yun.
Pasensya ka na pa. Kakausapin ko din siya. Para naman magkaayos kayong dalawa.
Hoy, Hazel. Humanap ka ng ibang maliligaw. Ayoko na makipagkita ka ron sa taong yun.
Sige po pa. Kakausapin ko na lang po siya. At sasabihin ko na itigil na niya yung panliligaw sa akin. Pero in a good way.
Dapat lang. Tsaka, di mo itsura nun, hindi naman sa pagmamayabang. Mas mukhang matanda pa sa akin yun eh.
Pa, hayaan niyo na po. Chill lang.
Ay, nako. Grabe talaga yung ginawa sa akin yung taong yun, kaya hindi ko talaga makalimutan.
Hayaan mo na po. Huwag ka na po magpaka-stress.
Siya, siya, siya. Magpapahinga na ako. Sarado mo yung pinto ah. Baka pasukin pa tayo nun.